In everything, give thanks. In everything, give thanks. Sa ating main verse nga kanina, sinabi natin kanina, sa lahat ng bagay ay magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo Jesus para sa inyo. Bakit kinakailangan tayo magpasalamat sa lahat ng bagay? Sapagkat ito ang kalooban ng Diyos. For this is the will of God. Ano ang will of God? Na tayo ay magpasalamat sa lahat ng bagay. Sa lahat ng bagay na nangyayari sa buhay natin, sa paligid natin, ipagpasalamat natin yan. Madali magpasalamat sa Diyos sa panahon ng kasaganahan at kaginhawaan. Bagamat kung minsan marami din na nakakalimot kapag panahon na ng kaginhawaan, nung panahon ng kahirapan, dumadaing sa Diyos, nung ipagkaloob ng Diyos ang, ang kanilang prayers, tinugon ng Diyos ang kanilang mga panawagan, nakalimot na upang magpali- magpasalamat sa Panginoon. Maraming ganun kuminsan. Sana wala sa ating ganun. Alam mo, sa talatang ito, nakita natin, sabi, sa lahat ng bagay, in everything, ibig sabihin sa anumang kalagayan natin, masama man o mabuti, mahirap man o maginhawa, sa lahat ng mga bagay, in everything, give thanks. Pinasasalamatan natin ang Diyos. Hindi naman dahil doon sa kasamaan mismo na dumating sa atin. Halimbawa, nasagasaan ka ng L R T. Alam mo ba sabihin mo sa Diyos, Panginoon Diyos, maraming salamat at nasagasaan ako ng L R T. Nahulog ka sa jeep. Thank you, Lord, at nahulog ako sa jeep. Hindi ganun ang ibig sabihin niyan. Ang ibig sabihin niya, mga kapatid, eh, sa kabila ng kasamaan na dumating sa iyo, ay nananatili ka sa panig ng Diyos. Nananatili ang iyong pananampalataya na ang mga resulta ng, ng nangyaring masasamang bagay sa iyo, yun ay naghatid sa iyo upang lalo pang magtiwala sa Diyos. Itinulak ka ng mga pangyayaring yun upang humingi ng saklolo sa Diyos, upang matupad sa iyo yung sinasabi ng banal na kasulatan sa Kawikaan na ang Panginoon ang aking pagtitiwala, upang ang pagtitiwala mo ay hindi mapunta sa sarili mo, kundi mapunta sa Diyos. Yun ang dapat mong ipagpasalamat, na dahil sa masamang pangyayari sa iyo, ay natuto kang tumawag sa Panginoon. Nakita mo, natanto mo sa sarili mo na hindi mo kaya mag-isa yan. At yun ang gusto ng Diyos, na tayo ay umaasa sa Kanya. Nagpapasalamat tayo dahil pinauunlad tayo. Pinauunlad nito ang ating mga pagtitiwala sa Diyos at hindi sa ating sarili. At natutupad sa atin yung sinabi rin ni Apostol Pablo. Kapag tayo nagpapasalamat, ano yung natutupad? Sinabi ni Apostol Pablo nung kinukwento niya na siya may sakit, tatlong beses siyang dumalangin sa Panginoon. Hindi siya tinugon ayon sa kanyang prayer, pero tinugon siya. Ang sabi sa kanya ng Panginoon Jesus, ang aking biyaya ay sapat. Sapat na sa iyo sapagkat ang aking kapangyarihan ay nagiging sakdal sa kahinaan. Lalo nating nararanasan ang kapangyarihan ng Panginoon sa panahon ng ating kahirapan. At doon nga, dahil doon, dahil doon, dahil sumasagana ang kapangyarihan ni Kristo sa atin sa panahon ng ating mga pagdadalamhati, ng ating mga kahirapan, ng mga pagsubok, ay nagagawa nating magpasalamat sa Diyos. At nagpapasalamat tayo sa Diyos sa lahat ng mga bagay, maging sa kahirapan. Madalas kong banggitin ang kahirapan sapagkat madalas ang hirap-hirap magpa- magpasalamat kapag ikaw ay nakakaranas ng kahirapan. Hindi mo alam kung ano ipagpapasalamat mo. Pero nalalaman natin, mga kapatid, kaya tayo nagpapasalamat sa Diyos sa pamamagitan ng salita ng Diyos ay tinuturuan tayo na nalalaman natin ang sukdulang ibubunga ng mga pagsubok sa buhay na ito ay yung tayo'y magkaroon ng putong ng buhay. Kaya tayo nagpapasalamat sa Diyos maging sa mga pagsubok dahil alam natin ang dulo nun ay makakabahagi tayo sa buhay na walang hanggan. Sabi nga rito sa James one twelve, mapalad ang taong nagtitiis ng pagsubok sapagkat kapag siya ay subok na, siya ay tatanggap ng putong ng buhay na ipinangako ng Panginoon sa mga nagmamahal sa Kanya. So ganun yun, mga kapatid. Kaya in everything, give thanks. Prayer and thanksgiving, magkasama yan. Kapag tayo nananalangin, kapag tayo sumasamo, ay dapat nagpapasalamat palagi tayo. Kahit hindi tayo nananalangin na humihingi sa Diyos, ay dapat magpasalamat tayo. Sabi nga rito, madalas natin share to. No, itong Filipos four six. Huwag kayong mabalisa sa anumang bagay, kundi sa lahat ng mga bagay, sa pamamagitan ng panalangin at pagsamo na may pagpapasalamat, ay ipaalam ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. So nakita nyo, no, nandun palagi sa ating prayer. May kailangan ka sa Diyos, magpasalamat ka rin. Ibig sabihin, ano pinapakita dyan? Maaari tayo magkaroon ng mapagpasalamat na puso kahit hindi tayo nakakaramdam. Kahit hindi natin nararamdaman yun dahil hirap na hirap tayo. So pwede pa rin tayo magpasalamat. Dahil sabi dyan, eh, dapat magpasalamat tayo. May hinihiling ka, sumasamo ka, dumadaing ka, magpasalamat ka rin. Samahan mo ng pagpapasalamat yun. Maaari tayong, maaaring dumadaan tayo sa mahigpit na pagsubok. Maaaring may daing tayo. Ganun pa man ay makapagpapasalamat pa rin tayo. Maaaring nasasaktan tayo. Ganun pa man ay kaya natin magpasalamat. Dahil kung hindi, hindi uutos ni Pablo yan.
Ang sabi, kalakip ng ating panalangin, kalakip ng ating pagsamo, dapat merong pagpapasalamat. Kalakip ng ipinapaalam natin ang ating mga kahilingan sa Diyos. Samahan natin yun ng pagpapasalamat. Palaging kasama tuwing lalapit tayo sa Diyos. Pag may kailangan tayo, nagpe-pray tayo, palaging may pagpapasalamat. Kahit nagpe-pray ka na wala ka namang hinihiling, pwedeng kang magpasalamat.